Halatado na nga po mga kababayan itong gimmick ng ginagawa ngayon ng mga aso po ni Martin Romualdez dyan sa House of Representatives. Kahit anong deny pa nila na sinasabing walang pamumulitika, pero kitang-kita po natin na ang purpose nitong QuadCom na kanilang ginagawa ngayon dyan sa House of Representatives, kung saan iniimbestigahan po ang isyo ng mga nangyari sa nakaraang administrasyon na kung tutuusin lahat naman po ay wala silang sapat na basihan. Malinis ito at ito po ay nagdulot ng uh, tuwa, saya sa bawat Pilipino, lalong-lalo na po sa nangyaring paglaban uh, kontra sa illegal na pulburon na majority po sa mga Pilipino ay masaya uh, dahil uh, unang-una ay uh, nabawasan po itong mga drogista. Pangalawa po, ang mga taong nagtatrabaho ng patas uh, ay nakapaglakad po sila kahit hating gabi, wala po nanunutok ng baril, wala po mga kutsilyo, dahil ang mga kilalang mga drogista at mga magnanakaw noon sa panahon ni P R R D ay biglang natakot at lahat nagtrabaho, lumaban ng patas, maliban na lang talaga sa nagmatigas at nakipaglaban pa sa ating mga otoridad. Kaya sila ngayon ay napabilang sa sinasabi nilang umano'y extrajudicial killing, ngunit walang sapat na basihan. Dahil mga kababayan po natin, kung may kaso naman talaga at dapat managot po ang dating presidente at ang dating P N P chief na si Senator Bato de la Rosa, dapat magpa-file sila ng kaso. Pero wala po silang pinafile na kaso, bagkus ang kanilang ginagawa ngayon ay para akusahan po itong si P R R D at ipatawag sa House of Representatives para mag-isa nitong mga pulpolitiko na walang ginagawa kundi magpapayaman sa kaban ng bayan. Ito pakinggan natin ang kanilang mga kasinungalingan.
Invitation to the uh, former president and uh, senator and former P N P chief Senator Bato de la Rosa uh, is very material. Why? Kung ihahalin tulad lang po natin sa isang kaso, we really need to um, invite the competent witness or the witnesses. Eh sila po yung uh, panahon na yon ay sila po yung mga tinuturong mastermind, no, sa mga illegal na gawain, sa mga ganitong
Sino yung tumuturo? Yun po ang ah, mga human rights advocates kuno, nagalit-galit, nagalit na galit kay P R R D. Sinong tumuturo? Yun yung mga dilawan na galit na galit kay P R R D. Sino yung tumuturo? Yun po yung mga kilalang grupo ng makakaliwa ah, na gustong ubusin na nga ito ni P R R D, gusto nang matigil ang kanilang kahibangan na hindi po nakakatulong sa ating bansa, kundi sila po ay anay. Itong mga sila Hontiveros, itong sila De Lima, itong sila Trillanes. Yan po yung nagtuturo kay P R R D na wala naman pong katuturan, paulit-ulit na mga allegation noon pa yan, pero bakit binabalik-balikan? Obviously, dahil gusto niyo masira ang mga Duterte at kayo na lang ah, na mga kawatan ang mga mayabag dyan sa Kongreso at sa ating uh, gobyerno. At bakit ka po nanginginig ngayon, Mister Bongalon? Bakit ka po nanginginig na parang nininervyos ka?
Ah, mahirap ba magsinungaling at magbasa ng script na pinapabasa sa iyo, Mister Congressman, sir?
uh, seryosong krimen.
<laughs>
So I think this is an opportunity for them to address this issue and uh, of course by observing the uh, fair play, uh, pagkakataon po nila na ipaliwanag ang kanila pong uh,
Fair play? Paano naging fair play? Lahat kayo ay gusto nyo idiin si P R R D. Lahat kayo gusto nyo sirain ng mga Duterte. Tapos sabihin mo may fair play. Ilang kayo lahat ng mga congressman? Isa lang si P R R D, Senator Bato. Nakita na po namin kung paano nyo tinirada itong si Attorney Harry Roque. Ngayon gusto nyo pa humarap yung dating presidente. Hindi po bobo, hindi po gago, hindi po tanga si P R R D para humarap sa inyong tinatawag na fair play na pagdinig sa House of Representatives at walang pamumulitika. Huwag niyong lukuhin ang sambayanang Pilipino dahil niloloko niyo na nga ang mga Pilipino diyan sa inyong tinatawag na extraordinary expenses na hindi po kayo naglalabas ng resibo. Hindi nyo pera yan, kaya dapat open the book kayo. Pero hindi nyo sinasagot, hindi nyo sinasapubliko ah, kung saan nyo ginagastos ang pera ng taong bayan. Ito po yung legal na pork barrel. Bakit ngayon gusto nyo si P R R D sumagot? Bakit ngayon gusto nyo si P R R D pumunta sa House of Representatives? Hindi nyo pa kasi sinasagot yung hamon sa inyo na isa publiko nyo kung paano nyo ginastos ang pera ng taong bayan. Dahil pera po yan ng taong bayan. Di ba? Bakit hindi nyo sinasapubliko? Individual, hindi yung kabuuan kung magkano ang ginastos ng, uh, ng House of Representatives. Pakita nyo kabuuan kung saan nyo ginagastos. Di po ba? Bago nyo muna sitayin si P R R D na pumunta sa dyan sa inyong pagdinig. Bakit kayo gigil na gigil kay P R R D? Dahil ba mainit na naman ang isyu na tatakbo sila sa Senado? Takot na naman itong si Tambaloslos, takot na naman itong si Marcos. Dahil ba nagsasalita na itong si V P Sara, binabatikos ang kapalpakan at kapabayaan, pamuta-muta, pagiging adiktos benedictos ni Marcos Junior? Ngayon gusto nyo sila titirahin. Di ba? Paano pa? E, ngayon pangalan sa presko nyo, hinuhusgahan nyo na. Tapos ipapatawag nyo pa sa House of Representatives. Yung tinatawag yung Super QuadCom, pag-aralan, pakinggan yung mga sinasabi ng mga uh, resource person. Iniimbita nyo nga po, resource person, bisita, pero babastusin nyo. Tapos sasabihin nyo, bubuo kayo ng batas. Anong batas? Ah, para saan?
uh, saloobin at ang kanila pong uh, stand dito po sa mga issues na ito. Yung uh, hindi naman po na pag-attend, which is expected, ano, um, hindi naman po ito makaka-apekto sa magiging uh, uh, committee hearings, no, sapagkat marami pong nagpapa-abot ng kanila pong feelers, no, na gusto nila po mag-testify.
Yun. Yun na lang yung imbita nyo na mag-testify. Yung mga kinausap umano ni Martin Romualdez ah, para magsalita against P R R D. Yung mga dating official ng pulis Sa magkanong kadahilanan, hindi natin alam, yun na lang po yung imbitahin nyo. <laughs> Ah, para sirain daw, idiin si P R R D. Pero again, mga kababayan po natin, sumasaludo po tayo sa mga pulis na hindi pumayag, nagagamitin po sila sa propaganda nitong si Tambaloslos para sirain si P R R D. Ba? Yung dating kinakalaban nyo na si Trillanes, ngayon nagkaisa na kayo nila Trillanes, Dilawan, Pulawan, nako po, nagsama-sama na.
patungkol po sa mga issues na ito. And that is why we really welcome this creation of the Quad Committee, again, to once and for all, to uh, decide, discuss the issues concerned being faced by the former uh, President and uh, Senator Bato de la Rosa.
Are all being investigated by the N B I, by the P A O C T F. So, para po sa kaliwanagan ng lahat, uh, ito pong uh, ginagawa po ng QuadCom ay resulta din po ito sa mga ongoing investigation ng ating mga ahensya.
Kailangan pagbayaran yung mga kasalanan nila at kasangkot dito. And of course, they will
Sino magbabayad? <laughs> Ipapatawag niyo si P R R D, Senator Bato, may kasalanan, pagbabayaran. Bakit hindi nyo kasuhan? Saan nyo sila pababayarin? Diyan sa pagdinig nyo sa House of Representatives. Ah, sir? <laughs> Gonggong. Kung talagang gusto nyong pabayarin kung sinong may kasalanan, mag-file kayo ng kaso. Sino mga pulis na sangkot? Sino yung nag-utos sa kanila? Bakit pinupunto nyo kay P R R D? Ah, ay, gimmick nyo.
be also filed with the necessary na mga importanteng kailangan nilang pagbayaran yung mga violations na nagawa dito.
Ek, ek.
Kailangan po malaman ng taong bayan dahil ang, ang uh, hinihiling lang po ng ating pong mga kababayan ay hustisya.
Hustisya, hustisya, gonggong mo, hustisya para saan? Hustisya ng sambayan ng Pilipino. Isa publiko nyo kung saan nyo ginastos ang pera. Imbestigahan nyo, napakarami. twenty million sa pagkain pa lang. Uh, mahigit, uh, I think, five hundred or seven hundred billion ba para sa flood control na uh, ghost project. O, imbestigahan nyo po. Yung confidi-, uh, yung Maharlika Investment Fund, confidi-, uh, imbestigahan nyo. Yung confidential fund ni Marcos Junior, alamin nyo kung ito ba ang ginamit pambayad sa mga million-million na trolls na sumisira po sa mga social media. O, yan, imbestigahan nyo po yung pagta-travel-travel nila. Ay, yung umano'y video ng pulburon. Yan po, imbestigahan nyo. Yan ang napaka-importante na dapat malaman ng taong bayan. Ah, maglabas kayo ng resolution na encourage nyo po si Bongbong Marcos na mag-hair follicle. Yan ang dapat imbestigahan nyo, Mister Congressman. Huwag yung tapos na, successful na, malaki yung naimba, naiambag sa peace and order po natin, maraming nabawas na mga durugista. Yan ang imbestiga, yan ang gusto nyong imbestigahan.
Ah, kasuhan nyo na, may mga nakasuhan ng pulis ah. Yun ang tutukan nyo. Bakit ang gusto nyo ipunto si P R R D? Anong kilalaman ni P R R D ba? Inutusan ba ni P R R D isa-isa yung mga pulis na yan? Utak ang gamitin nyo. Di ba? Napaka-public yung <laughs> anunsyo ni P R R D sa lahat. Ubusin ang mga durugista. Majority, eighty-six percent ng mga Pilipino natuwa sa kanyang ginawa. Ngayon kay Marcos, ilan na lang ba, sir? twenty-seven percent na lang.
laban po sa mga nangyaring masama at illegal at panagutin kung sino po ang dapat managot. Okay. Um, of course, um, we are free to criticize the actions of the government, ano?
Mm. Mm.
And uh, being a public officials, lagi tayong kini-criticize, no?
Mm.
And uh, we are very open to that. Pero kung pag-uusapan natin ay soberanya na ng ating bansa, hindi po dapat natin ina-expect na dapat maglabas man lang siya ng kanyang pahayag, suporta, la, uh, laban po sa China at dapat magiging uh, pro-Pinas dapat ang magiging
Mm. Mm. Pro-Pinas ba kayo? Sige, kung pro-Pinas nga kayo, wag na kayo tumanggap ng sahod. Wag na kayo tumanggap ng uh, extraordinary expenses. Wag na kayo magkatkong sa mga proyekto nyo. Kung talagang pro-Pinas kayo, pakita nyo po na pro-Pinas kayo. Hindi eh. Nagpapayaman lang kayo sa ating bansa. Pero ang hilig nyo nga mag-travel sa ibang bansa. Kung pro-Pilipinas kayo, bakit naghihilig kayo mag-travel? Di ba? Ibig sabihin ba dahil ayaw yung pulisiya ni Bongbong Marcos na mukhang dadalhin po tayo sa isang gera, ang tawag dyan, pro-China? Di ba? Hindi ba pwede na maging pro-Pilipino ang mga Pilipino na ayaw sa gera? Kasi yung pagtindi po dyan ng tension sa West Philippine Sea, kasalanan po yan ni Marcos Junior Dahil kung nakikipag-usap siya, nakikipagkaibigan siya sa China, hindi na po siya nakipagbardagulan, hindi na po siya sumusunod dito sa Amerika, hindi sana walang ganito na. Sana respetuhin po tayo ng China. Paano tayo respetuhin ng China? Eh, binastos nga rin sila na, binastos din natin ng China dahil nang uh, pumayag po tayo na makikialam ang Amerika. Sinabi ni Marcos mismo yan sa kanyang campaign period na never na never niya uh, papaki, magpapayagan na makikialam ang Amerika, pero nakikialam yung Amerika ngayon. Sinabi niya na kapag nakialam na yung Amerika, pag humingi na tayo ng tulong sa Amerika, kakalabanin tayo ng China. Ito na yung nangyari ngayon. Bakit hindi po nang, nangyayari ito noong nakaraang administrasyon? Bakit? So, iyan ang dapat yung imbestigahan. Bakit hiningan nyo ng uh, uh, pronouncement si Vice President Sara? Siya po ba ang presidente? Dahil unang-una, foreign policy po yan. Presidente lang po yung may karapatan na mag-resolve uh, dyan at magsalita. Kung kayo gusto nyo magkomento, pabida-bida kayo, eh di kayo magpabida-bida.
Pero huwag niyong questionin kung bakit ayaw makialam dyan ni Vice President Sara dahil ayaw niya nga yung polisiya ni Marcos Junior na nagmamayabang, nagmamatigas at naging sunod-sunuran sa Amerika. So kapag nagpapahayag po siya dyan, either dalawa lang yan, magalit kayo o ah, o babatikusin nyo na sabihin nyo na ganito ganito. Wala din naman eh. Kahit anong pahayag, pahayag ni Vice President Sara, hindi nyo naman tatanggapin. Bakit? Dahil kayo po ay nautusan para ah, ay sirain itong mga Duterte. Yan naman yung punto nyo dyan eh. Ah, pa, pa, paipal-ipal pa kayo na sasabihin nyo, pro-Pilipino. Siyempre kung magpapasurvey kayo, sabihin nyo na gusto nyo magpasurvey, pro-Pilipino, pro-China. Siyempre lahat talaga isasagot yan is pro-Pilipino. Sino ba yung Pilipino magsasabi na pro-China? Wala. Pro-Pilipino. Pero ang tanong, ang pulisiya. Bakit nagkakaganito? Yan ang imbestigahan nyo. Dahil po sa polisiya ni Bongbong Marcos. Hindi yung China yung magsasakop sa atin. Gunggong na mga congressman kayo. Ang sumasakop sa atin sa ngayon, Amerika. Napapalibutan na po tayo ng EDCA site. Meron na ba ditong uh, ano, base militar ng China? Wala po. Base militar ng Amerika. Oh, di ba? So ibig sabihin sila yung kumukontrol ngayon. At itong presidente natin na naging sunod-sunuran naman. Yan ang dapat yung imbestigahan. Huwag yung si P R R D at huwag yung questionin kung ayaw magsalita ni Vice President Sara. Bakit? At kung magkikritisa si Vice President Sara, karapatan niya ito. Bilang isang ordinaryong Pilipino. Eh, di ba? Karapatan niya mag-criticize, karapatan niya, karapatan niya magsalita. Nagpapasalamat na nga po kami ngayon dahil may isang vice presidente na naging boses po naming mga ordinaryong Pilipino. Kasi sa inyong mga kongresista, wala naman tayong maaasahan. Kami mga Pilipino, wala naman kami maaasahan sa inyo. Eh, di ba? So, ayos lang. Si Vice President Sara na lang magsalita sa amin. At kayo, ah, gawin nyo na lang trabaho nyo. Huwag na kayo makialam kung ano man ang sasabihin ni Vice President Sara dahil unang-una ang kini-question po ay polisiya ng namumuno sa ating bansa. Kung siguro kayo na siguro ang pangalanan, personal mo siguro, Mister Honorable Raul Angelo Jel Bongalon, so diyan ka siguro sasagot. Ah, dahil wala ka namang karapatan na sumagot. Hindi ka naman spokesperson ni Marcos, hindi ka naman spokesperson ni Martin Romualdez. Kaya tumahimik ka na lang. Lalong-lalo na itong panglilinlang nyo sa mga Pilipino na sasabihin nyo ang inyong ginagawang investigation ay para mag-create ng batas, aid of legislation, but this is aid of prosecution. At kaya gusto nyo ipatawag si P R R D dahil gusto nyo gisahin, ipahiya sa inyong hearing na gustong ipapatawag. Tapos gagawa nyo ng kwento, aba, hindi kayo obra mga chong.